Hello guys! May order po tayong bibingkang malagkit. Ibabahagi ko sa inyo kung paano gumawa nito, kung magkano ang pwede nyong kitain at konting tips. Tara, umpisa na natin! Gagamit po tayo ng one kilo ng malagkit na bigas. Huhugasan natin ito ng tatlong beses. Nasa dulo po ng video ang ating costing. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Maglalagay po tayo ng two cups ng water, one cup ng kakanggata. Maglalagay din tayo ng one half cup ng wash sugar at hahaluin natin ito. Tatakpan natin at isasalang natin ito sa medium heat. At kapag kumulo na po, hahaluin natin ito ng bahagya para umilalim pa ang ating gata. Tatakpan natin muli para maluto pa. At ang next naman ay gagawa naman tayo ng pang-toppings, ang ating sweetened latik. Maglalagay lang tayo sa pan ng apat na cups ng kakanggata. Isasalang natin ito sa medium heat. Maglalagay naman po tayo ng panutsa. Ang timbang po nito ay five hundred forty grams. Maglalagay din po tayo ng rock salt pang-balance ng tamis. At hahaluin natin ito. Ang pagluluto po ng sweetened latik ay depende po sa lakas ng inyong apoy. Ito po, one at a time ko lang itong hinahalo. At kapag lumabas na po ang coconut oil, indikasyon po ito na luto na ang ating sweetened latik. Pwede nyo rin pong bawasan ang ating coconut oil.
I-assemble na po natin ito. Ang gamit po natin na bilao ay medium or size fourteen. Nilagay ko lang po dito ang ating malagkit na kanin at fina-flat ko na po ito. Bago po natin nilagay ang ating malagkit na kanin, naglagay muna tayo sa ating malinis na dahon ng coconut oil. Kapag na-flat na po ito ng mabuti, maaari na natin ilagay ang ating sweetened latik. Ito po, tumigas na yung ating sweetened latik. Kaya nahihirapan akong i-flat siya sa ating um, malagkit na kanin. Pero pwede naman po natin tong remedyohan. Sana po ay meron kayong napulot na idea sa videong ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Pag nahihirapan po kayong haluin, or I mean ilapat, salang nyo lang uli para lumambot. Tigas eh. And kapag malambot na po, pwede na to. Off na natin.
Bebenta na natin sila.
Halika na. So ayan, simutin muna natin yung nasa sandok natin. Ayan po, napakadali lang yan i-flat sa ating ano, malagkit na kanin. O, diba? Yan, madali lang siyang sumunod. So yan, i-cover lang natin lahat ng ating malagkit na kanin. Tips lang po, lalo na po sa mga walang physical store, no? Mas maganda kasi na lagi kayo nagpo-post sa inyong F B or F B page. Gawin yung story or reels. Kasi ako, no, bukod dun sa may physical store na ako, share ko lang po na nakakakuha po ako ng mga big order or like nito, yung mga bilao-bilao sa aking F B page or sa F B na account.
Pwede din kayo sumali sa mga group, tapos i-post nyo yung mga niluluto nyo. Ayan po, ini-slice na natin ang ating bibingkang malagkit. Minsan po, nagre-request yung mga customer ko kung pwedeng i-slice ng maliliit, ganon. May mga special request po sila. So yun, ginagawa din po natin yun. Ayan po, tinatanggal naman natin yung mga excess leaves natin para mas madali po siyang i-cling wrap. At para naman po sa ating costing, nag-costing po tayo based sa ating mga napamili. Uh, nabili natin yung malagkit na bigas ng fifty-seven pesos, ang panutsa sixty pesos, yung ating nyog sixty pesos, salt piso, tapos yung bilao po na medium na gamit natin na fourteen inches ay twenty pesos at yung dahon ay tatlong piso. So yung mga yung naging puhunan po natin ay one hundred ninety-eight pesos. Ang bentahan ko po nito ay five hundred pesos. Pero yun nga po, depende rin po sa inyo yun. Depende po sa inyong puhunan. At ang pwede nyo pong kitain ay three hundred two. Sana po ay nakatulong ako sa video ito. Thank you for watching! Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po, may order tayong kakanin. Ibabahagi ko sa inyo kung magkano ang bentahan nito at kumpletong sangkap. Tara, umpisa na natin! Gagamit po tayo ng malagkit na bigas. Huhugasan natin ito ng dalawang beses. Kung gusto niyo po ng ganitong mga video, please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Maglalagay po tayo ng pandan, pandagdag aroma. Optional lang naman po ito. Isasalang natin ito sa medium heat. Ang malagkit nating bigas ay one kilo, kaya naman ang tubig nito ay one liter. At habang nakasalang ang ating sinaing na malagkit, magsasalang naman tayo ng ating ube sweetened latik. Gagamit po tayo ng one and a half cup ng kakanggata, one cup ng wash sugar, one half tablespoon ng rock salt pang balance ng tamis. one hundred ninety-five grams ng condensed milk, ube flavor. At hahaluin natin. Nakasalang po ito sa medium heat. Kung gusto nyo po ng ganitong mga video, please like and follow our F B page. Maraming salamat! Mag-a-add po tayo ng one half tablespoon ng violet food color at ng one half tablespoon ng ube food flavor. At hahaluin lang natin ito hanggang sa lumapot. five minutes ko lang po itong sinalang sa medium heat at malapot na. Ilalagay na po natin yung ating kalahating sinaing na malagkit. At hahaluin natin ito hanggang sa mag-well combined na. Kapag wala na pong puti-puti, pwede na po ito. Gumamit po tayo ng large na bilao at naglagay po tayo ng malinis na dahon ng saging at nilagyan natin ito ng coconut oil. Ayan, tinatransfer na po natin ang ating ube biko. Ifa-flatten lang natin ito ng kalahati. At ang next naman ay ang ating Biko Classic. Gagamit po tayo ng one and a half cup ng coconut cream or kakanggata at ng ating panutsa na two hundred sixty-nine grams. At kung napapansin nyo po na matigas pa yung ating kakanggata, nilagay ko muna ito sa freezer para hindi po mapanis. Since gabi ko na po ito niluto. Maglalagay din tayo ng one half tablespoon ng rock salt pang balance ng tamis. Ayan po, tutunawin lang natin yung ating panutsa. Sinalang ko po ito sa mahinang apoy. Pwede rin po kayong gumamit ng brown sugar kung wala po kayong available na panutsa.
Kapag natunaw na po ang ating panutsa at lumapot na ang ating latik, maaari na natin ilagay ang ating sinaing na malagkit. Paki-like and subscribe naman po kung nagustuhan nyo ang ating video para po makatulong sa analytics ng aking YouTube channel. Maraming salamat! Hahaluin natin ito hanggang sa mag-well combine na. Isasali na natin ito sa ating bilao. At ifa-flat po natin ito. At eto na ang ating two in one na biko sa bilao. Maglalagay na lang tayo ng toppings. Uunahin na lang muna natin ang ating latik para sa ating classic na biko. Ang nagamit ko pong nyog dito sa latik ay two cups. At ang next naman ay gagamit po tayo ng slice na mangga. Ang ginamit ko po ditong mangga ay malaki pero kalahati lang po yung nagamit ko. At ang next naman ay mag-grate tayo ng cheese. Ang nagamit ko po dito ay eighty-two point five grams. At eto na ang ating two in one na biko na may tatlong toppings sa bilao. Sana po ay may nakuha kayong idea sa videong ito. Please like and subscribe to our YouTube channel. Thank you and God bless! Ang bentahan ko po nito ay six hundred eighty.
Ito na po ang ating complete recipe para sa ube biko. Thank you for watching!
Pagka nandun ka naman na sa location, itawagan mo na lang siya.
Thank you!
Thank you. Sa kanya yung ube, ah. Thank you.